Marami pong nanumbalik sa ating ah, alaala na yung ating po mga kabataan ay masyado nang nalululong sa mga ah, masasabi po natin, lalo yung pagkakalikha ng smartphone na yan, eh laging nakaharap na lamang ah, doon sa kanilang mga smartphone, pati po sa mga malalayong lugar, nabigyan pa ng mga magulang ng kanilang mga cellphone, nandun na lang lagi po ang kanilang atensyon. Sana po ah, sa aming pong pag-uusap kahapon ay mabigyan po ng pagkakataon yung ating kabataan matuto muli na bumalik sa kanilang pong pagtatanim, agrikultura, matutunan po silang mabuhay uli na ah, sa kanila pong ah, kakayahan ay ah, masuportahan nila ang kanilang mga sarili. Yun lamang po, ako po ay saludo po sa inyo, ah, Senator Bam.
We'd like to thank uh, the gentleman from Camarines Norte. Maraming maraming salamat po, Senator Padilla. At uh, isasama po natin ang usapin tungkol sa kurikulo dito po sa mga susunod na hearing at uh, masasama po dyan ang usapin tungkol sa kalikasan. No? At maganda nga po na mapag-usapan po yan. Maraming salamat po.